Ang sarap ng pagkain guys, oh. Gusto nyo guys? Kain? Ito no. Libor. Kain tayo dito. Ang nagutom tuloy ako sa mga pagkain na kita ko guys. <laughs> What's up? What's up? What's up guys? Yan. Ang dami natin makakita na pagkain dito. Nakakagutom guys. Yan sa Yabo-Yabo. Yabo-Yabo daw. Ang daming makita mong pagkain dito guys sa Robinson. Sa Robinson Ermita to guys. Ah, may sound, may sound. Ayun na. Chicken wings guys, oh. six forty-nine only. Marami na. Marami na to guys. six forty-nine. twelve pieces wings. Pwede na. Pwede na. Yan si Jollibee ba yan? Si Jollibee. Hello Jollibee. Si Jollibee. Ayun guys, marami tayong makikita talaga ng mga pagkainan dito sa Robinson. Ah, Red Ribbon. May Red Ribbon din dito. Ito, kung saan ang Red Ribbon, saan ang Jollibee, nandito yung Greenwich. Ayun guys, sa Greenwich. Marami ka talagang makikita dito na pagkain guys. Ito, Bacolod. Bacolod Chicken Inasal. Yan guys, oh. Bacolod Chicken Inasal. Hawig ba kami guys? Si Superman. Si Superman. Ito sa Pizza Hut. Yan na guys, oh. Pizza Hut. Sa Pizza Hut, meron din ditong Ramen Nagi. Yan.
Ramen. Dito sa ano, ito na mga pagkain ng Japanese food sa Akimitsu. Akimitsu, guys. Shout out, shout out, guys. Thank you, thank you for watching, guys. Maraming salamat. Mga idol. Paki-follow na lang tayo, idol. Salamat, salamat.